Mulamat. Ang mulamat ay kwento na pinagsamang mitolohiya at alamat. Ang mitolohiya ay mga sinaunang akdang pampanitikan kung saan ang pangunahing tauhan ay mga diyos, diyosa o elemental na nilalang. Narito ang ilan sa mga diyos at diyosa sa mitolohiyang Pilipino. Narito ang mga kilalang elemental na nilalang sa mitolohiyang Pilipino. Ang alamat naman ay akdang pampanitikan kung saan ipinapakita at ipinapaliwanag ang pinagmulan ng mga bagay o pangyayari, kagaya ng alamat ng pinya. Ang ating akdang babasahin ngayong araw ay pinamagatang Kung Bakit Umuulan. Noong unang panahon, wala pang mundo, wala pang araw at buwan, wala pang oras at wala pang buhay at kamatayan, ay mayroon lamang dalawang Diyos. Sina ay si Tungkung Langit at ang kanyang kabiyak na si Alunsina.
Tignan mo, mahal. Lilikhain ko ang santinakpan para sa iyo.
Pagmamalaking sabi ni Tungkung Langit.
Hayaan mong tulungan kita. Kaya ko ring lumikha, ang sabi ni Alunsina.
Huwag kang mag-alala, mahal. Ito ang regalo ko sa iyo. Ang mga bituin, ang mga planeta, ang buwan, ang mga ulap at ang hangin.
Pero makapangyarihan din naman ako dahil isa akong diyosa, bulong ni Alunsina. Ngumiti lang si Tungkung Langit at niyakap si Alunsina. Sumunod, tumindig siya ng matikas, huminga ng malalim at sumigaw ng pagkalakas-lakas sa kawalan. Lahat ng sasabihin ni Tungkung Langit ay nagkakatotoo. Kumalat ang sinag ng bagong likhang araw. Kumislap-kislap ang mga bituin. Umikot ang mga planeta at lumiwanag ang buwan. Humangin din ng pagkalakas-lakas. At naulit ng naulit. Mahal na mahal ni Tungkung Langit si Alunsina, kaya ayaw niya itong mapagod. Ayaw niyang gumamit ng kahit isang daliri si Alunsina upang lumikha ng kahit anong bagay.
Mas gugustuhin kong maupo ka na lang, magpahinga at maging maganda.
Ang sabi ni Tungkung Langit kay Alunsina.
Huwag kang mag-alala.
Sabi ni Tungkung Langit sa kanyang iniibig.
Wawasakin ko na ang iyong pagkabagot. Lilikha ako ng oras.
At nagsimula nga ang oras. Kasamang nalikha ng oras ang alaala. At naalala ni Alunsina ang panahong wala pang laman ang kalawakan nang hindi siya nakalikha ng kahit ano. Gusto kong lumikha, sabi ni Alunsina.
Isang araw, patagong sinundan ni Alunsina si Tungkung Langit. Agad naman siya nitong tinanong.
Bakit ka narito? Bakit mo ako sinusundan?
Gusto kong lumikha. Diyos din ako tulad mo, sabi ni Alunsina.
Nababagot ka ba uli, mahal? Huwag kang mag-alala. Lilikhain ko ang kulog at kidlat para sa iyo.
Maya-maya, lumiwanag at dumagundong sa buong kalangitan dahil sa kulog at kidlat. Nagulat ang buong santinakpan. Nagtago ang araw, ang buwan at mga bituin. Kahit ang hangin ay tumigil sa pag-ihip. Pero hindi natinag si Alunsina. Nakatayo lang siya doon, nanonood habang nakakunot ang noo. Sawa na akong panoorin ka lang na lumikha ng mga planeta, araw at bituin. Sawa na akong naririto lang na nakaupo, walang ginagawa. Kaya ko ding lumikha. Isa rin akong diyosa. Pero hindi siya pinakinggan ni Tungkung Langit. Umalis si Alunsina habang patuloy sa paglikha ng maraming bagay sa kalawakan si Tungkung Langit. Akala ni Tungkung Langit na nagpapapansin lamang si Alunsina. Hindi na kinayanan ni Alunsina ang lungkot sa kanyang puso, kaya lumayas siya sa kanilang tirahan. Pag-uwi ni Tungkung Langit, gulat na gulat siyang walang apoy sa kanilang kalan, walang pagkain sa kanilang mesa at wala na rin si Alunsina. Alunsina! Alunsina! Hinanap nang hinanap ni Tungkung Langit ang kanyang asawa. Ngunit hindi niya ito matagpuan. Tinawag nang tinawag ang pangalan ni Alunsina, ngunit walang binalik ang hangin kundi alingawngaw.
Lumipas ang mahabang panahon at nagsawa na rin si Tungkung Langit sa kalilikha. Araw-araw, hinahanap ni Tungkung Langit ang kanyang iniibig, ngunit wala siyang makita. Isang araw, sumilip si Tungkung Langit mula sa ilang ulap. Hinawi niya ang mga ulap at sa kanyang gulat, naroon ang kanyang asawang si Alunsina.
Anong ginagawa mo dyan, mahal?
Bulalas niya. Kitang-kita sa mukha ni Alunsina ang kaligayahang matagal nang hinahanap ni Tungkung Langit. Nilikha ko ang daigdig, ang daigdig na may puno at halaman, isda at mga ibon. Nilikha ko ang mga bundok, ang langit at karagatan. Nilikha ko ang buhay, dahil isa rin akong Diyosa. Sagot ni Alunsina. At nagpatuloy si Alunsina na lumikha. Nasaktan si Tungkung Langit sa kaligayahang nakita niya sa mukha ng kanyang asawa. Kaligayahang hindi dahil sa muli nilang pagkikitang dalawa. Mula noon, di na bumalik si Alunsina sa kalangitan. Paminsan-minsan ay sinusubok ni Tungkung Langit na pabalikin si Alunsina sa pamamagitan ng paglikha ng kulog at kidlat. Ngunit hindi na ito nagbalik. At upang muling makasama ni Tungkung Langit ang kanyang minamahal, kinakailangan nitong mag-anyong ulan. Ulan na didilig at magbibigay buhay sa likha ng kanyang minamahal. Mulamat kung bakit umuulan.